Magandang gabi, mga kasindak FM. Ang kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isa sa pinakasikat na urban legend sa Pilipinas, ang White Lady ng Balete Drive. Sa Quezon City matatagpuan ang kalyeng ito at sa unang tingin ay isa lamang ordinaryong daan. Ngunit kapag sumapit ang hating gabi, sinasabing may isang dalagang nakaputing bestida, mahaba ang buhok at maputlang mukha na nagpapakita sa mga dumaraan. Ayon sa mga matatanda, isa raw siyang estudyante noong dekada 50 na ginahasa at pinatay ng mga sundalo, saka itinapon ang kanyang bangkay sa gilid ng kalsada. Hindi raw matahimik ang kanyang kaluluwa, kaya't nanatili siyang ligaw, humihingi ng saklolo at katarungan. Sa paglipas ng panahon, dumami ang mga kwento ng mga nakasaksi. Pinaka-popular na bersyon ay sa mga taxi driver, mga nagsasabing may pasahero silang dalaga, tahimik at nakaputi, na bigla na lang naglalaho bago sila makarating sa destinasyon. Dito nagsimula ang takot at hiwaga na bumabalot sa Balete Drive hanggang sa kasalukuyan. Isa sa pinakakilalang kwento ay mula sa isang taxi driver na nagngangalang Mang Ben. Isang gabi, habang minamaneho niya ang kanyang taxi pauwi, may sumakay daw na dalagang nakaputing bestida. Tahimik itong nakaupo sa likod at ang tanging sinabi lang ay "Manong, sa Cubao po." Habang nagmamaneho si Mang Ben, napansin niyang malamig ang hangin sa loob ng sasakyan at tila biglang tumahimik ang paligid. Nang lingunin niya sa salamin, nagulat siya dahil ang mukha ng pasahero ay natatakpan ng mahabang buhok at sa isang iglap ay sumilip ang maputlang mukha na may mga matang punong-puno ng galit. Nataranta siya, napadiin ang preno at nang lingunin muli ay wala na ang babae. Pagdating niya sa sakayan kung saan daw bababa ang pasahero, nanginginig siyang nagkwento sa mga kapwa driver. Simula noon, umiwas na si Mang Ben na dumaan sa Balete Drive, lalo na kapag hating gabi. Ngunit tulad ng iba, ang kanyang karanasan ay naging bahagi na ng paulit-ulit na kwento tungkol sa White Lady. May isa pang kwento mula naman kay Mang Tonyo, isang jeepney driver. Ayon sa kanya, bandang 2:00 ng gabi, may sumakay sa jeep niya kahit halos wala ng pasahero sa kalsada. Dalagang nakaputi raw na tahimik lang at nakaupo sa pinakadulo. Wala naman daw kakaiba noong una.
Kaya't nagpatuloy siya sa pagmamaneho. Ngunit nang huminto siya para isakay ang isang grupo ng pasahero, napansin niyang may mga ito na parang natigilan, saka nagsisigawan at nagsibaba. Hindi niya maintindihan ang dahilan kaya't lumingon siya sa likod at doon niya nakita ang pasaherong nakaputi, nakatitig sa kanya at wala palang paa. Mabilis siyang napaiwas ng tingin, napabilis ang pagpapatakbo at halos mawala ng ulirat. Nang muli niyang tingnan ang salamin, wala na ang dalaga. Pagdating niya sa terminal, nagkwento siya sa ibang driver at marami raw ang sumang-ayon na nakakita rin sila ng kaparehong babae. Para sa kanila, kumpirmado na ang White Lady ay hindi kathang-isip, kundi tunay na nagpapakita sa mga motorista. May isa pang bersyon ng kwento na ikinwento ng isang motorcycle rider na si Arnel. Pauwi na siya mula sa trabaho at dumaan sa Balete Drive upang makaiwas sa traffic. Habang binabaybay niya ang tahimik na kalsada, bigla raw siyang nakaramdam ng mabigat na presensya sa kanyang likuran. Nang sumulyap siya sa side mirror, halos matumba siya sa motor nang makita ang isang babae nakaputing bestida na nakasakay raw sa likod niya. Hindi niya naramdaman ang bigat ng tao, pero malinaw niyang nakikita ang mahabang buhok na humahampas sa kanyang balikat. Nagsimulang manginig ang kanyang kamay sa manibela. Pinilit niyang pabilisin ang motor, ngunit kahit anong bilis ay parang naroon pa rin ang babae. Pagdating sa isang ilaw trapiko, bigla na lang itong naglaho. Kinabukasan, dinala ni Arnel ang motor niya sa simbahan upang pabendisyonan. Ayon sa kanya, hindi na siya muling dumaan mag-isa sa Balete Drive, kahit na iyon ang pinakamabilis na daan pauwi. Hindi lamang mga driver ang nakakaranas ng kababalaghan. May isang grupo ng estudyante ang dumaan sa Balete Drive matapos mag-celebrate ng birthday. Sakay sila ng kotse at nagtatawanan pa nang biglang tumahimik ang isa sa kanila. Nakita raw niya ang isang babaeng nakatayo sa gilid ng kalsada, nakaputi at tila humahabol ng sakay. Nang lumingon ang driver, wala itong nakita. Ngunit maya-maya lang ay sabay-sabay silang nakarinig ng malakas na katok sa likod ng sasakyan. Nang lingunin nila, walang tao roon. Nagsimula silang kabahan at nagdasal ng sabay-sabay. Pagdating nila sa may kanto ng kalsada, biglang bumukas ang bintana sa likod at isang malamig na hangin ang pumasok. Saka lang nila napansin na may marka ng kamay sa salamin.
Mahahabang daliri, basa at para bang may dugong bakas. Nataranta silang lahat at nagmadaling umalis ng lugar. Hanggang ngayon, tuwing nagkukwentuhan sila, pareho nilang sinasabi na hindi iyon imahinasyon, kundi mismong White Lady ang sumubok sumama sa kanila. May ilan ding bersyon na ikinukwento na ang White Lady ay hindi basta nagpapakita lang, kundi sinusubukan niyang sumabay upang maihatid sa hindi natapos na destinasyon. May taxi driver na nagngangalang Mang Isko ang minsang nakaranas nito. Sumakay raw ang isang dalagang nakaputi at nagpatulong makapunta sa Kalayaan Avenue. Tahimik lang ito, pero nang magsimulang magtanong si Mang Isko kung saan eksaktong kanto, hindi ito sumasagot. Pagtingin niya sa rearview mirror, nagulat siya dahil wala ng tao sa likod. Kinilabutan siya at agad na huminto. Ngunit nang tumingin siya sa upuan, may naiwan daw na bakas ng tubig. Para bang basang-basa ang dalaga. Kinuwento niya ito sa simbahan at ayon sa pari, madalas daw na ang mga multo ng mga hindi matahimik na kaluluwa ay nagpaparamdam sa ganoong paraan, naghahanap ng matutulungan o minsan ay gusto lang maramdaman na hindi sila nakalimutan. Simula noon, naniniwala na si Mang Isko na may kwento talaga sa likod ng White Lady. Ang pinakakilalang pinagmulan ng White Lady ay ang kwento ng isang dalagang nag-aaral noon sa isang sikat na paaralan malapit sa Balete Drive. May ilan na nagsasabing siya ay galing sa mayaman at disente, ngunit naging biktima ng panggagahasa ng mga sundalo o maton noong dekada 50. Pagkatapos ay pinatay at iniwan ang kanyang bangkay sa ilalim ng mga punong balete. May iba ring bersyon na siya raw ay isang babaeng nakasakay sa taxi, pinagsamantalahan ng mismong driver at saka pinatay. Hindi man pare-pareho ang eksaktong detalye, iisa ang tema. Isang dalagang nawalan ng buhay sa karumal-dumal na paraan at ngayon ay nanatiling ligaw na espiritu. Dahil dito, ang mga motorista at pasahero na nakakakita sa kanya ay naniniwala na siya ay humihingi pa rin ng hustisya. Ang kwento ay ipinasalin-salin mula noon hanggang ngayon. Kaya't kahit ang mga hindi pa nakakadaan sa Balete Drive ay takot na rin sa posibilidad ng kanyang pagpapakita. Madalas ding ikwento ng matatanda na ang White Lady ay nagpaparamdam lamang sa mga taong hindi naniniwala. May isang batang lalaki raw noon na sakay ng kotse kasama ang kanyang mga magulang. Dumaan sila sa Balete Drive at nagtatawanan pa nang banggitin ng tatay na wala namang multo dito, gawa-gawa lang yan.
Ilang segundo lang ang lumipas, bigla raw silang nakarinig ng malakas na kalabog sa bubong ng kotse. Nang tumingin sila, walang makita, pero ramdam nila ang may mabigat na presensya sa loob ng sasakyan. Nang lingunin ng bata ang bintana, nakita niya ang isang babaeng nakadungaw mula sa gilid, maputlang maputla at walang mata. Mabilis na pinaandar ng ama ang kotse at hindi na muling bumanggit tungkol sa White Lady. Para sa marami, ito raw ay patunay na hindi dapat hamunin ang mga ganitong kwento sapagkat may mga bagay na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya at lohika. May ilang motorista rin na nagsasabing aksidente ang dulot ng White Lady. Isang driver ng kotse ang nagkwento na isang gabi, bigla raw may lumitaw na dalagang nakatayo sa gitna ng kalsada. Dahil sa gulat, kinabig niya ang manibela at muntik nang mabangga ang isang poste. Nang balikan niya ang kanyang nakita, wala na ang babae. Ilang ulit na raw itong nangyayari sa mga kapwa driver, mga biglaang paglitaw ng babae sa gitna ng daan, dahilan para mawalan ng kontrol ang mga motorista. Marami sa kanila ang nagsasabing iyon ang paraan ng White Lady upang iparamdam na siya ay naroroon pa rin. Ang ilan ay naniniwala na gusto niyang ipadama ang kanyang galit at sakit upang ang mga dumaraan ay makaranas ng takot tulad ng kanyang naranasan noong siya'y nabubuhay pa. Kaya't hanggang ngayon, ang Balete Drive ay itinuturing na isa sa pinakadelikado at pinakakakatakot ng kalsada sa Maynila. Hanggang ngayon, patuloy na bumabalot ang hiwaga ng White Lady sa Balete Drive. Sa bawat motorista, pasahero o kahit simpleng taong dumadaan, may kanya-kanyang bersyon ng karanasan. Hindi man pare-pareho ang detalye, iisa ang mensahe. Isang ligaw na kaluluwa ang nananatili sa kalsadang iyon, naghahanap ng hustisya at marahil ng kapayapaan. Maraming nagsasabi na hindi siya umaalis dahil hindi pa niya nakukuha ang katarungan para sa kanyang sinapit. Ang iba naman ay naniniwala na siya ay babala, isang paalala na may mga kasalanang hindi dapat maulit. Kaya't kung sakali mang mapadpad ka sa Balete Drive sa 10 oras ng gabi, tandaan mong magdasal at huwag maging palalo, sapagkat baka sa isang iglap, makita mo siya sa salamin ng iyong sasakyan. Nakaupo sa likod, tahimik na nakatingin at handang iparamdam ang malamig na presensyang kinatatakutan ng marami. Ang White Lady ng Balete Drive, isang alamat na hanggang ngayon ay hindi kailanman nabubura sa isipan ng bawat Pilipino.